Alamin na ang
In. Alamin ang hot. Alamin ang trending.
Lahat ng latest
in, hot and trending ng showbiz
sa DWIZ Showbiz Spotted.
Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon.
Sino na ang hiwalay,
nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi?
O kaya
kaninong show ang may
huling 2 linggo?
DWIZ
Showbiz Spotted kasama ang host na
lahat sasabihin, lahat ibubulgar.
Pero ang delikado,
iba blind item si Anton.
DWIZ Showbiz Spotted live sa DWIZ, live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ,
Facebook,
YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang magandang araw mga siyempre, mga kamarites. <laughs> Linggo na naman mga kaibigan at siyempre, ang programang ito ay ginawa para lamang sa ating mga kaibigan ano, na mga may hilig sa chismis. Aba, ako pa rin po inyong mga kasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at matitindi mga balitang showbiz na naman po ang ibibigay ko sa inyo ngayong araw na ito ng Sunday. Kaya huwag kayong aalis. Diyan lamang kayo ano, lalo na po yung mga nabumubula ang mga bibig sa paghihintay ng mga kachismisan sa showbiz. Narito ang programa para sa inyo. Napansin ninyo, ako yung nakaupo ngayon. Ano? Nakaupo ako ngayon dahil medyo natapilok ako mga <laughs> kaibigan. Kaya medyo namamaga ang aking paa. Ayan. Namamaga ang aking paa kaya hindi ako makatayo. Ayan. Alam mo naman ako, nagtitiptoe ako eh. Tiptoe! <laughs> Parang beauty queen ang dating. Ano? But anyway, tulad ng sinabi ko kanina mga kaibigan, matitinding mga balitang showbiz ang ibibigay ko sa inyo maya-maya po lamang. Ano? Ito po naman ang mga balitang showbiz na matitindi na itong nagdaang isang buong linggo at ngayon ay raratsadahin ko para lamang sa inyo. Kaya doon sa mga hindi, kapag hindi nyo napanood, hindi nyo napakinggan ang mga balitang showbiz nitong mula Lunes hanggang kahapon hanggang nung Friday, aba, ay huwag kayong mag-alala. O hanggang nung kahapon, tama, nung Saturday, huwag kayong mag-alala dahil ibibigay ko sa inyo ang mga matitinding mga balitang showbiz na talaga namang, ay nako, talagang sinaliksik ito ng ating 264 na researchers na lima lamang ang naibigay sa akin na balita. Di ba ang tatamad? <laughs> Siyempre, ako pa rin po yung ulit ng mga kasama. Ako pa rin po si Anton at narito na ratsadahin natin ang ating mga headlines na ating mga balitang artists. Narito po.
Headline number 5, Paolo Contis, aminadong may misyon pa para sa kanyang inang na stroke. Headline number 4, Carla Abellana, tinatawanan na lang ang failed marriage kay Tom Rodriguez. Headline number 3, Eat Bulaga, maaari nang gamitin ni Tito Vic at Joey. Headline number 2, Michelle Dee at Miss Thailand, inaming mission accomplished sila sa pagkakabati ng pageant fans. Headline number 1, tatay ni Liza Soberano, pinagmumura sina Cristy Fermin at Ogie Diaz.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
At yan mga kaibigan, ating po naman mga headlines na ating mga balitang tartits. At hindi ako nakapag-welcome sa inyo lahat. Ano? Magandang araw muna. Ito pa rin po, hindi ko na ipakilala ating programa, di ba? <laughs> Ang galing-galing ko, hindi ko na ipakilala ating programa, nag-headlines na tayo. But anyway, kayo pa rin po ay nakasubaybay at kayo pa rin po ay nanonood dito pa rin po sa ating programa, ano? Sa ating po namang showbiz program, sa ating showbiz program, sa ating showbiz show na Showbiz Spotted. Ayan, at narito na, ratsadahin natin ang ating mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balita nga to artists. Unahin natin ating detalye sa ating po namang headline number 5. Itong si Paolo Contis nga ay aminado nga may misyon pa para sa kanyang inang na stroke. Nako, alam niyo mga kaibigan, no? Doon sa may mga magulang pa na natitira, meron pang mga magulang, may mga nanay, may mga tatay. Panoorin ninyo ang report na ito, yung tungkol dito kay Paolo Contis na aminadong may mission pa siya para sa kanyang inang na stroke. Narito po. Tutok ngayon si Paolo Contis sa kanyang ina na nabiktima ng stroke. Ayon sa aktor, ang kanyang ina ang pinakamahalaga sa kanya ngayon dahil noong mga panahong wala pa itong stroke at okay na okay pa ito ay nabaliwala niya ito. Anya na take for granted niya ang kanyang ina kung saan dahil sa pagiging stage mother nito, dumating umano siya sa punto na tuwing sumasama ito sa set ng kanyang taping o shooting ay naiirita na siya, pero mali raw lahat ng kanyang ginawa. Sa ngayon daw ay pakiramdam niya, kailangan niya magmadali na bago matapos ang lahat at mawala ito sa kanya, ay kailangan maiparamdam niya dito na mahal na mahal niya ito. Kailangan niya raw gawin ang naturang bagay lalo na at wala na siyang ama dahil namatay ito noong 10 taong gulang pa lamang siya, kaya't siya at ang kanyang kuya na lamang ang naiwang kasama nito. At iyan mga kaibigan, ating po naman detalye dyan po naman sa ating headline number 5. Ano, at talaga namang nakakatuwa lamang itong si Paolo Contis, ano, dahil ang bibigyan niya ngayon ng priority, of course, ang kanyang ina. Sabi nga niya ay May hinabol siyang oras. Ano, meron siyang hinahabol na oras para maibigay na niya kung ano ang gusto ng kanyang ina. Kasi nga hindi nga niya man niya alam ano kung makaka-recover pa. Hindi naman nabanggit kasi ni Paulo, mga kaibigan, kung gaano kagrabe yung pagkaka-stroke ng kanyang nanay, ano, kaya niya ito nasabi. But anyway, siguro man kung hindi man malala, ano, di mabuti, di ba? Kung hindi man malala, siguro kahit na hindi malala yung nangyari sa nanay nitong si Paulo, but still ano, naandun pa rin yung kanyang kagustuhan na mapagsilbihan ang kanyang nanay hanggat ito ay buhay pa. Ayan, gumaling man o hindi, at least naibigay ni Paulo ang dapat na ibigay ng isang anak para sa kanyang magulang, sa kanyang mahal na ina. Kaya doon sa may mga natitira pang mga nanay at mga tatay, aba ay ibigay niyo na po dahil hindi naman po magtatagal ang mga buhay ng atin. Ano, lahat naman tayong mawawala sa mundo, mga kaibigan. Una-unahan na nga lang yan, ano, pero syempre kadalasan mas nauuna talaga kung sino yung mga matatanda. Mas nauuna talaga ang mga magulang kaysa sa kanilang anak. Very seldom ano, na nauuna ang mga anak kaysa sa magulang. Mas madalas na nauuna ang magulang na humimlay kaysa sa kanilang mga anak. Kaya doon sa mga anak na may mga magulang pa, please, wag na kayong pasaway. Kasi ang stress, ang sobrang-sobrang stress, ano, talagang kapag binigyan ninyo na stress ang magulang ninyo, yan po ay nakakabawas sa ilang mga buhay. Kaya ano na, maging mabait na lamang, ano, ibigay ang respeto na dapat respeto sa mga magulang at gayahin itong si Paolo Contis na hindi man nga niya naibigay nung nabaliwala niya eh. Sabi niya ganoon, dumarating pa nga, sabi niya, dumarating pa sa point na yung sa stage mother ng kanyang nanay, kapag sumasama ito sa kanya sa taping at sa shooting, inaiirita na siya. Pero mali daw pala lahat ng iyon, ano, mali lahat ng iyon. Kaya mahalin niyo na ang inyong mga magulang. Okay, so yun mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Puntahan na natin ating detalye sa ating headline number 4 dahil itong si Carla Abellana ay tinatawanan na lamang ang failed marriage po naman kay Tom Rodriguez. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Tuluyan nang nakamove on si Carla Abellana sa paghihiwalay nila ni Tom Rodriguez. Ayon sa aktres, ngayon umano ay tinatawanan na lamang niya ang 3 buwan na itinagal ng kanilang pagiging husband and wife. Ikinasal umano sila noong 2021 habang nasa kasagsagan ng pandemic kung saan din nila ito lalong nakilala ang isa't isa, ngunit sa kasamaang palad umano, natapos din ang kanilang marriage habang pandemic pa. Sinabi pa ni Carla na tinalo pa niya si Kim Kardashian sa sobrang bilis ng pagkakatapos ng kanilang kasal ni Tom na umabot lamang ng 3 buwan. Shock umano siya sa sobrang bilis kung saan ang kasal daw nila ang isa sa pinakamabilis matapos na kasal. Samantala, kinumpirma naman ni Carla na napatawad na niya si Tom sa mga red flags, disrespect at lying na ginawa nito sa kanya.
Alright, so yan mga kaibigan, ating pa naman tayo sa ating headline number 4. Talaga namang time heals all wounds nga, di ba? Yun ang kasabihan, ano? Time heals all wounds. Ito yung ang time nga rin, mga kaibigan, ano? Ang panahon nga lamang ang makapagsasabi o ang pinakamabilis o ang pinakamagandang gamot para sa pag-move on. Ayan. At ito ang nangyari dito kay Carla Abellana, no? Na ilang buwan din ang inabot bago siya nakapag-move on. At dati nga, hindi niya ito napag-uusapan, ayaw niya ito pag-uusapan. Ngayon, ito na ang kanyang sinasabi na tinatawanan na lamang niya, no, yung issue na iyon. May mga red flags daw po na nakita siya dito kay Tom Rodriguez, pero binaliwala niya. Ano ba mga red flags na sinasabi? Elaine, ano nga ba ang sinasabing red flags? Ito yung mga palatandaan, di ba? Like hindi natin alam kung ano sinasabi niya na red flags, ha? May mga palatandaan, siguro palatandaan ng pangangaliwa, palatandaan ng tawag dito, palatandaan na si Tom Rodriguez ay bading, palatandaan na si Tom Rodriguez ay ng babae. Hindi natin alam, no? Hindi natin alam. Palatandaan na si Tom Rodriguez ay isa ng tatay at hindi sinabi sa kanya. Hindi natin alam kung ano ibig sabihin nitong si Carla Abellana na binaliwala niya yung mga red flags na kanyang napansin ng karelasyon niya pa itong si Tom Rodriguez. Tingnan niyo mga kaibigan, ano? Hindi talaga nagiging batayan sa isang relasyon ang matagal na pagsasama. Ano, ang matagal na relasyon, ang matagal na relasyon na pagiging boyfriend, girlfriend. Hindi eh. Hindi talaga yun ang batayan. Eh. Tingnan mo, napakatagal ng kanilang naging relasyon, mga kaibigan, ano? Pero nung ikinasal na silang dalawa, aba, tingnan mo naman nangyari. 3 buwan lamang naghiwalay na pagkatapos ikasal, di ba? Isa sa pinakamabilis na sa kasaysayan ng buong mundo, ano, isa sa pinakamabilis na kasal na natapos na kasal itong kina Carla Abellana at sa kay Tom Rodriguez. Kaya ang pinakamagandang araw, although kasalanan, ang pinakamagandang araw na batayan talaga haligi ng isang matibay na pagsasama o ng relasyon ay yung magsasama kayo sa isang bubong. Parang live in, live in. Para doon nakakapag-adjust na kayo. Kung hindi man kayo makapag-adjust, eh maghiwalay kayo, at least walang kasalanan na nangyari, ano. Pero yun nga ay hindi maganda sa paningin ng Panginoon. Yun po ay kasalanan na nagsasama kayo sa isang bubong. Pero siguro pwede siguro magsama kayo sa isang bubong pero walang nangyayari sa inyo na imposible na mangyari na walang mangyayari sa inyong dalawa kapag kayong dalawa ay magkasama na sa isang bubong. Ano? Kasi nga, yung pagbubuklod ninyo doon sa isang bubong, doon kayo makakapag-adjust na sa isa't isa at doon yung Yung mga do's and don'ts ninyo ay mabibigyan nyo na ng pagkakataon na ma-adjust, ano, na mabigyan ng solusyon. Ayan. Hindi yung kung kailan kayo ikinasal, saka lamang kayo magsasama sa isang bubong, doon lumalabas ang tunay na ugali ng lalaki. Hindi natin alam, ang lalaki baka mamaya lasinggero pala, ano, hindi lamang niya maipakita noong kayo ay mag-boyfriend girlfriend pa lamang, baka bigla mong iwanan. Di ba? Mga ganun yun eh. So ngayon, iyan na yon. Okay. Iyan mga kaibigan, atin mo naman detalye sa ating headline number 4. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 3 dahil itong Eat Bulaga, di ba? Naibigay na nga sa kanila yung ano, ay yung trademark mga kaibigan, ano, naibigay na sa TVJ yung trademark ng Eat Bulaga. Aba, ay pwede raw pala itong gamitin ni Tito Vic at Joey itong trademark na Eat Bulaga. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Attorney Buko de la Cruz ang legal counsel ni Tito Vic at Joey na maaari nang gamitin ng tatlo ang titulong Eat Bulaga. Ito ayon sa abogado ay dahil naglabas na ang Intellectual Property Office ng desisyon na kansilahin ang trademark registration ng Tape Inc. sa Eat Bulaga. Ayon kay de la Cruz, pinabura ng IPO ang kanyang mga kliyente kung saan sinabi nito na ang originator o creator na nasabing trademark na Eat Bulaga ay sina Tito Vic at Joey, kaya't ang TVJ ay ang Eat Bulaga at ang Eat Bulaga ay ang TVJ. Sinabi pa ng abogado na dahil kinakansila na ng IPO ang ginawang pagrehistro ng Eat Bulaga sa pangalan ng tape, kung kaya't maaari nang gamitin ng Dabarkads ang theme song ng Eat Bulaga. Idinagdag pa ni De La Cruz na hindi na maaaring gamitin ng tape ang titulong Eat Bulaga sa noontime show nito na kasalukuyang umiere sa GMA7 Network. Ngunit ine-expect din umano nila na mag-aapila ang tape at gagamitin nito ang nasabing proseso para patuloy na gamitin ang Eat Bulaga na titulo. Yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 3. Ang problema lamang dyan ano ho, ay hindi, actually, ayaw pumayag ng Tape Incorporated, no? Why? Meron pa silang ano eh, meron silang 15 days, di ba, na para mag-apila, di ba? Kasi naibigay nga ng IPO, pero may 15 days pa itong Tape Incorporated na umapila para mabaliktad yung desisyon. At kung hindi man mabaliktad ang desisyon, maaari pa silang umapila uli sa Director General ng Intellectual Property Office. 15 days din yun at 30 days din yun. 30 days yun, yung apila na yon sa Director General. So, they still have 45 ha, kung hindi mabago yung apila nila ha, sa loob ng 15 days. Kapag hindi yun nabago, ayun po naman ay magkakaroon pa sila ng panibagong apila sa loob ng 30 days. Kaya 45 days all in all ang araw na maaari pa nilang gamitin ang Eat Bulaga na trademark o yung titulong Eat Bulaga. Ayan, kaya hanggang ngayon, napapanood pa rin po ninyo Ang ginagamit po naman ng noontime show dito po naman sa GMA7 na Eat Bulaga pa rin because hindi pa nga pinal yung naturang desisyon. Ayan, ang finality niyan kapag sinabi ng Director General ng IPO na ito na, this is it. Ito na talaga 'yon. Ano? Ayan. So, 'di ba nagkaroon ng press con kagad ang TVJ kinabukasan nung maibigay sa kanilang trademark, ano? Ang rights ng trademark, at ang sabi nila, nakikiusap sila na sana ay irespeto daw ng tape ang naturang desisyon ng IPO. Ang sabi naman ng tape, nirespeto nila, but they still have the right to appeal. Ayan, to make an appeal para po naman mabaligtad pa ang naturang desisyon. Okay, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 3. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 2. Dahil itong si Michelle Dee at saka si Miss Thailand, si Anntonia Porsild, inaming mission accomplished sila sa pagkakabati ng kanilang pageant fans. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Michelle Dee na mission accomplished sila ni Miss Thailand Anntonia Porsild. Ito ayon sa Pinay Beauty Queen ay dahil sa napag-isa raw nilang dalawa ang Thais at Pinoy pageant fans na laging nagbabangayan sa tuwing mayroong pageant. Sinabi pa ni Michelle na ang tanging layunin nila ni Antonia ay mapagbuklod ang kanilang fans at maiwasan na ang mga awayan. Ayon kay Michelle, ngayon umano ay sobrang close na ang kanilang mga supporters kung saan first time umano naging close ang Pinoy at Thai sa pageant fans. Isa umanong amazing feeling na nakapagpakalat sila ng love at kindness. Samantala, ibinalita rin ni Michelle na posibleng magkaroon sila ng collaboration ni Antonia. May mga usapan na raw pero wala pa siyang karapatan na ibulgar kung ano ang mga napag-usapan, ngunit umaasa umano sila na matuloy ito. At yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 2. At congratulations dito kay Michelle Dee at sa kay Miss Thailand na si Anntonia Porsild dahil napagbatingan nila ang pageant fans, ang Filipino at saka ang Thais. Ano, talaga naman, alam niyo naman pagdating sa pageant mga kaibigan, talaga naglalaban ng sasalpukan lagi ang mga Pinoy at sa mga taga-Thailand. Ano, matitindi, mga powerhouse kasi yung dalawang ito eh. Ang dalawang bansa na to, mga powerhouse ito pagdating sa mga international pageant. Ayan. At noong isang linggo nakausap natin, nakita kami nitong si nanay nitong si Michelle Dee, itong si Melanie Marquez, ang dating Miss International, at nagpapasalamat si Melanie sa lahat po naman ng mga tumulong at sumuporta sa kanyang anak. Nakakatuwa lamang dito kay Melanie Marquez, noong nagbago ako ng Facebook account, mga kaibigan, ay talaga namang siya pa mismo ang nag-add sa akin. Kaya nakakatuwa yan si Ining kung tawagin namin, yung mga malapit na yung mga nakakilala talaga sa kanya, no? Ang tawag sa kanya ay Ining kay Melanie Marquez. Ayan. So ayan, congratulations dito po naman kay Michelle Dee at sa kay Miss Thailand na si Anntonia Porsild. At sinasabi nila, walang malisya, walang kayong aasahang relasyon sa kanilang dalawa dahil ang kanilang Ang kanilang relasyon ay talagang purong pagkakaibigan lamang. Ayan, okay? At talagang ito pa lang si Antonia Porsild, eh, ano na ito eh, matagal na ito may jowa eh. Ang tagal-tagal na rin ito at talagang very, very serious yung relasyon nito sa kanyang boyfriend. Kaya wag na wag daw bigyan ng malisya ang kanilang pagiging magkaibigan nitong si Miss Thailand ayon kay Michelle Dee. Alright, so yung mga kaibigan, ating pa naman detalye sa ating headline number 2. At ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number 1. Matindi ito ha, nakakashock ito mga kaibigan dahil itong tatay po naman ni Liza Soberano na si John ay pinagmumura sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, gulat na gulat ang mga netizens sa mga post ng tatay ni Liza Soberano na si John matapos itong pagmumurahin sa kanyang Facebook account sina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Si Ogie ang dating manager ni Liza. Sa kanyang Facebook account, unang minura ng tatay ni Liza si Christy kung saan malutong na PI ang pinakawalan nito. Sabay dinamay nito si Ogie sa kanyang pagmumura dahil sa pakikialam umano ng mga ito sa buhay ng kanyang anak. Nakasaad pa sa post ang pagsentro ng pagmumura ng tatay ni Liza kay Ogie na napakabait umano pero kung ano-ano raw ang mga sinasabi ni Ogie. Ginising umano ni na Ogie at Christy ang beast sa kanyang katawan. Sa isa pang post nito, sinabi naman nito na dapat ay bumalik na lang sa pagtitinda ng turon si Ogie para hindi raw ito putak ng putak ng buhay ng ibang tao at ang isigaw na lamang daw nito ay turon at lumpia dahil sa pagtitinda naman daw ng turon at lumpia ito nagsimula. Okay, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 1. Nakakagulat ano, na matagal na inalagaan itong si Ogie Diaz, itong si Liza Soberano. Pero dumating sa point na naghiwalay din sila kasi pinagpatuloy nitong si Liza ang kanyang pangarap na ma-penetrate po naman ang international market at kasalukuyan nga po siyang nag-go-see, ano, ang ibig sabihin ng go-see mga kaibigan, go sa mga audition and see if kung ikaw ay ma-accept o hindi. Yon. Kaya tinawag siyang go see. Ayan, okay? Go and see. Ayan, okay? So yan mga kaibigan, ano? Yan ang ginagawa ngayon. Busy-busy si Liza Soberano. Pero nga, di natin alam na merong sama ng loob pala itong tatay nitong si Liza dito po naman kina Cristy Fermin at sa kay Ogie Diaz, lalo na kay Ogie na sinabi niya bumalik ka na lang sa pagtitinda ng turon at lumpia dahil para putak ka ng putak at hindi ka putak ng putak ng buhay ng ibang tao, no? Ayon naman dito kay Ogie Diaz, eh feeling niya nakaano lamang itong si na lasing lamang itong tatay nitong si Liza Soberano kung kaya't na kung ano-ano mga pinagsasabi nito laban po naman sa kanya. Ayan, okay. So sana maayos, no? Sana maging maayos uli ang kanilang relasyon kahit na hindi na nga sila hindi na nga talent itong si Ogie Diaz, itong si Liza Soberano. Pero kung ako kay Liza, no, dapat hindi niya binitawan si Ogie Diaz at ito pa rin ang kanyang manager dito sa Pilipinas, sa local ano, kasi imposible hindi siya magkaroon dito ng ano eh. Imposible hindi siya magkaroon ng project dito sa Pilipinas, di ba?
Kahit na pinupurso niya yung kanyang goal o yung kanyang career doon po naman sa ibang bansa o sa Korea at saka kasi gusto niya rin ma-penetrate ang K-pop industry, di ba? Ma-penetrate man niya ang K-pop industry at saka yung ano, itong tawag dito, itong Hollywood, eh sana hindi pa rin niya binitawan yung kanyang manager dito sa local dito sa Pilipinas na si Ogie Diaz. Okay. So yun mga kaibigan, ating po naman detalye, ang ating po naman mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balita nga at artists ano, na matitindi. Kinumpile po natin yan sa buong isang linggo at pasensya na doon sa mga nanibago dahil ako'y nakaupo. Ako po ay may pilay ng konti, natalisod lamang po ako kaya medyo kapag ako'y tumatayo, ako po naman ay nahihirapan. Ano? Ganun talaga kapag may edad na, <laughs> di ba? Anyway, maraming maraming salamat sa inyong lahat at syempre bati-bati muna tayo. Batiin ko lamang po ano ang napakagandang mother po naman ito si Mama Art. Syempre, ang napakaganda si Catherine Corporal at syempre si Mama Mark Dalmasio. Ayan. Okay? Ang napakagwapo na si Mama Art diyan po naman sa Sunshineville. And of course, ang isa pa rin po sa pinakagwapo sa Sunshineville, walang iba kundi si Aji. Ayan. Si Aji, si RJ, si Denver, Trinidad, si Joshua Cardona, si RJ Cardona, Ludana, sino pa ba? Si Brandolph Cruz. Yan yung mga avid viewer ko talaga dyan sa Sunshineville. Ano? Siyempre, nandyan din ang mga pogi na sina Jeff, sina Jeff Mendoza, si Jaril, sino pa ba? Ang mga bago ba? Basta lahat po ng mga taga Sunshine Villa. And of course, si Junior, ayan, si Nate Man. Okay, si Nate Man. At si Bebe nga pala, si Bebe na napakagwapo talaga. <laughs> Naks naman si Bebe. And of course, batiin ko lamang itong lagi nanonood sa atin. No? Diyan po naman sa may John Allen Grocery. Siyempre, ang napakaganda, walang kasing ganda na si Jenny Lynn. At ang kanyang partner na napoging-pogi, walang iba kundi si JR Beran. Ayan. At ang napakagandang guard, lady guard, dito po naman sa may ground floor po naman ng City State Center Building, dito po naman sa aming opisina, ano, na lagi po nakikinig sa atin, na nakalimutan ko ang pangalan. <laughs> Ayan. Napakaganda. Anyway, wala tayong oras mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay. Si Buboy nga pala, muntik kong makakalimutan, ang Team Itik, ano, ang leader ng Team Itik. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Dito pa rin po sa ating programa, magkakasama pa rin ho tayo sa susunod na linggo. Ano ho? Kalahating oras pa rin tayo dito magchichismisan. Kaya wag na wag kayong aalis, wag na wag nyo akong pababayaan, wag na wag kayong lilipat sa ibang programa tuwing linggo. Dito lamang kayo tumutok dahil ibibigay ko sa inyo ang mga latest na mga updates po naman sa loob at labas po naman ng showbiz industry. Ako pa rin po inyong nakasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang ating programang Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang
IN! Alamin ang hot! Alamin ang trending!
Lahat ng latest
IN, hot, and trending ng showbiz
sa DWIZ Showbiz Spotted!
Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon.
Sino na ang hiwalay,
nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi?
O kaya
kaninong show ang may
huling 2 linggo?
DWIZ
Showbiz Spotted! Kasama ang host
na lahat sasabihin, lahat ibubulgar.
Pero ang delikado,
iba-blind item si Anton.
DWIZ Showbiz Spotted! Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ,
Facebook,
YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted!